Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sa araw na iyon, sa lahi ni Jesse ay lilitaw ang isang hari, tulad ng supling mula sa isang tuod. Mananahan sa kanya ang espiritu ng poon, bibigyan siya ng katalinuhan at pagkaunawa ng kaalaman at kapangyarihan, ng karunungan at takot sa Panginoon. Kagalakan niya ang tumalima sa poon, hindi siya hahatol ayon sa nakikita o batay sa narinig sa iba. Bibigyan niya ng katarungan ang mga dukha, ipagtatanggol ang karapatan ng mga kawawa. Ang salita niya'y parang tungkod na ipapalo sa malulupit, ang hatol niya'y kamatayan sa masasama. Katarungan at katapatan ang paiiralin niya sa kanyang pamamahala. Maninirahan ang asong gubat sa piling ng kordero, matutulog ang leopardo sa tabi ng batang kambing. Magsasama ang guya at ang batang leon, at ang mag-aalaga sa kanila'y batang paslit. Ang baka at ang oso'y magkasamang manginginain, ang mga anak nila'y magkakatabing matutulog. Kakain ng damo ang leon na animoy toro. Maglalaro ang batang pasusuhin sa tabi ng lungga ng ahas. Hindi maaano ang bata kahit laruin ang ulupong. Walang mananakit o mamiminsala sa nasasaklaw ng banal na bundok, sapagkat kung paanong puno ng tubig ang karagatan, laganap sa buong lupain ang pagkakilala sa Panginoon. Sa araw na iyon, isisilang ang hari mula sa lipi ni Jesse, ang magiging palatandaan para sa mga bansa. Ang mga bayay tutungo sa banal na lungsod upang parangalan siya at magiging maningning ang kanyang luklukan. Ang Salita ng Diyos. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Turuan mo yaong haring humatol ng katuwiran, sa taglay mong katarungan, O Diyos, siya'y bahaginan, upang siya'y maging tapat mamahala sa iyong bayan, at pati sa mahihirap maging tapat siyang tunay. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Yaong buhay na matuwid sa kanyang kapanahunan, madama ng bansa niya at umunlad habang buhay. Yaong kanyang kaharian ay palawak ng palawak, mula sa ilog Euphrates sa daigdig ay kakalat. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Kanya namang ililigtas ang sinumang tumatawag, lalo yaong nalimot ng mga taong mahihirap. Sa ganitong mga tao'y siya'y lubhang nahahabag, sa kanila tumutulong upang sila ay maligtas. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman.
Nawa yaong kanyang ngalan ay huwag nang malimutan, manatiling laging bantog na katulad nitong araw. Nawa siya ay purihin ng lahat ng mga bansa at sa Diyos silang lahat dumadalanging, hari nawa pagpalain kaming lahat tulad niyang pinagpala. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Nang oras ding iyon, si Jesus ay napuspos ng galak ng Espiritu Santo at sinabi niya, "Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo sa marurunong at pantas ang mga bagay na ito at inihayag mo sa mga taong ang kaloobay tulad ng sa bata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakikilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakikilala sa Ama kundi ang anak, at yaong marapating pagpahayagan ng anak." Humarap si Jesus sa mga alagad at sinabi na di naririnig ng iba, "Mapalad kayo, sapagkat nakita ninyo ang inyong nakikita ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga hari ang nagnasang makakita ng inyong nakikita, ngunit hindi nila nakita. Hinangad din nilang mapakinggan ang inyong naririnig, ngunit hindi nila napakinggan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Nais ko po munang batiin ang mga araw-araw na sumusubaybay sa atin pong mga pagninilay sa salita ng Diyos dito po sa TV Maria, yung mga nasa Dubai, Abu Dhabi, nasa Taiwan, Singapore, Germany, Australia, Austria, at sa iba't ibang mga bahagi pa ng buong daigdig. Sumainyo po ang kapayapaan at pag-ibig ng ating Panginoong Hesus. Ako po si Father Jack Arada ng Archdiocese ng Maynila. Ang buhay po natin ay tungkol sa paghihintay. Maraming paghihintay sa buhay. Walang paglago, walang pag-usbong kung walang paghihintay. Kung palagi tayong nagmamadali. Ang sino mang hindi marunong maghintay, talunan. Itinuturo sa atin ng Adbyento na kailangan din nating maghintay sa Diyos. Kailangan nating maghintay sa Diyos. Kailangan nating kilalanin siya'y Diyos, tayo'y hindi.
Hindi natin siya maaaring madaliin. Hindi natin siya maaaring kontrolin. Hindi natin siya maaaring diktahan. Tayo'y Kanya. Laging tama ang timing ng Diyos. Sa Diyos, walang wrong timing. In His time, He makes all things beautiful. Dapat lamang nating hintayin ipakilala ng Diyos ang Kanyang sarili sa atin. Sa paghahanap natin, nagpapakilala ang Diyos. Kapag naghihintay tayo, mapagpakumbabang inaamin natin na tayo'y dukha, maliit, walang-wala. Angkinin man natin ang buong mundo, ngunit kung wala ang Diyos, kulang na kulang tayo. Wala tayong kabuluhan, wala tayong maipagyayabang. Ang Diyos ang pumupuno sa atin, kaya't hinihintay natin siya. Kaya nga ang paghihintay ay panalangin din. Sa paghihintay sa Diyos, walang salitang bibigkasin. Nananalangin tayo. Inaamin natin ang ating kaliitan at sa harap ng kadakilaan ng Diyos, nakikita natin kung gaano tayo kaliit. Kaya nga kailangan ng disposisyon ng pagpapakumbaba. Huwag nating madaliin ang Pasko. Huwag nating ipagpaliban ang Adbyento. Let us not jump right away to Christmas, skipping altogether the beautiful and the blessed season of Advent. The world has the tendency to make us think that it is all right to celebrate Christmas without experiencing Advent, without the waiting disposition of Advent. Sabi ni San Agustin, kapag ka naghihintay daw tayo, ay pinalalawig ng Diyos yung puso natin. Kasi ang liit-liit daw ng puso ng tao na hindi kayang tanggapin yung mga malalaking biyaya ng Diyos. Kaya nga sa paghihintay, kapag ka tayo'y nagdarasal, pinalalawig yung puso natin. Our hearts expand. Our hearts dilate so that we can be ready to receive God's great gift to us. So sad as many people no longer know how to wait even for God. Advent teaches us that God is worth the wait. God is worth the wait. Let our waiting for God transform us. Ito po ang salita ng Diyos, ang salita ng buhay.